Para sa mga farmers natin dyan, narito ang isang maikling inspirational speech para sa mga magsasaka na masipag at matyaga kahit mababa ang presyo ng bigas. Magandang araw po sa ating lahat, lalo na sa ating mga kapwa magsasaka. Alam ko na hindi madali ang buhay sa bukid. Kahit araw-araw nating binubungkal ang lupa, pinagtitiyagaan ang init ng araw, at inaalagaan ang bawat butil ng palay, minsan ay mababa pa rin ang presyo ng ating ani. Ngunit sa kabila nito, hindi tayo sumusuko. Patuloy tayong nagtatanim, nag-aani, at nag-aalay ng ating sipag para sa ating pamilya at sa buong bayan. Ang ating pagtitiyaga ay hindi nasusukat sa halaga ng bigas sa palengke, kundi sa puso nating nagmamahal sa lupa at sa pagkain na nagbibigay buhay sa bawat Pilipino. Kayo ang tunay na bayani ng ating bansa, ang mga taong tahimik na nagtatrabaho upang tayo ay magkaroon ng pagkain sa hapag. Kaya sa bawat pawis na tumutulo at bawat butil ng palay na inyong inaani, tandaan natin na may malaking halaga ang inyong sakripisyo. Maraming salamat sa inyong dedikasyon at pagmamahal sa bukid. Sama-sama nating itaguyod ang buhay probinsya at ang dangal ng ating mga magsasaka. Mabuhay po kayo. Maraming salamat.